Hi guys, hulaan niyo kung nasan kami. Nasa kwarto ni Rain. <laughs> Joke lang. Bili na kayo. Kasi bibili kami. Di namin na-vlog yung kanina, pero may una na kaming binilhan ni Rain. Dun sa may City Mall. Ito, cute. Forever 21. Ano malaman ko ba? Hindi ko alam kung kukunin ko to.
Andito lang tayo, nagpatugtog na sila ng
Oo.
orientation.
Oh my God. Dami. Uy! Cute yan. Favorite. Bakit ganito? Pinahinaan. Char. Hinaan mo ba yan?
Saan pupunta? SM. <laughs> Pupunta kami SM na kaganito. No, wala pala yung tumbler ko. So, kain muna. Kain muna, kain muna. Try ko na lang balikan. Feeling ko tanda ko pa yung store.
We?
Pa! <laughs>
Yung ang corny. Oh, titignan tayo. Mga kayo tayo guys. Oh, sino mag-start?
Okay. Wala.
Alam mo. Ay.
Incomplete kami.
<laughs> Yung
Sorry guys. Yung mga OA muna yung nagsabi. <laughs>
<laughs> oo.
Mga OA muna.
Yung dalawang OA muna.
I started dun sa first na shop. Itong...
Ano ba yun? Ano may bili ako nito?
Ay, tas hulaan nyo kung kanino yung damit. Hulaan nyo.
Sino sasagot? <laughs>
Tayo din. <laughs> Sarili laban sa sarili.
Ano ba yan, self? Ah, kanino ba yan, self? <laughs>
<laughs> Ito, ito. Hulaan nyo kung kanino tapos yung price. Oh. Oh, ito lang yung design niyo, oh.
Very ano, Aba. Ay, hindi. <laughs> Ano yung ano, Mamma Mia.
Mamma Mia, Mamma Mia.
Aba.
Ah, it's giving Greece.
Guys, it's giving grace.
Mm.
Pambahay ko to, guys.
Okay. Oh, yun na.
So, it's mine.
Sinabi niya na.
<laughs> Siyempre, may ano, answer video.
Tama, tama, tama. Siya. Very manipis. Tapos parang fit siya kapag, malamang sinuot mo, fit na siya. <laughs> Na walang kwenta.
Yun, ang cute niya. Oh, hulaan.
3, 2, 1.
Ay, ito naman.
<laughs> Ano ba yan? Ano man itong nag-collaborate na to?
Oo.
Di man nag-sync?
Hindi nagko-collaborate.
<laughs> Di nag-collaborate.
Ito, akin to guys. Kasi parang bagay siya dun sa denim ko na pants. Tuck in.
Ay, mga ano,
Ito.
yung total na lang sa first shop.
Ito.
May stain siya, pero I think it's okay naman kasi pambahay ko lang naman siya.
Oo. Mine baby blue. <laughs> Ay.
<laughs> My powder po.
Ayan siya guys. Ang ganda nito.
Size medium po. Mine powder.
Cotton siya, di ba?
Oo, cotton to.
Ganda. Dapat marunong kayo maghukay. Alam niyo kayo namin nakuha kay Kuya Nono.
Of course. Eh.
Shout out po sa Airtrip. Ay, yung ano niya. Ay. <laughs> Bala na yung mag-edit niyan. Basta ito. Wow.
Wow! Ano yan? May so siya lang naman yung mag-edit.
<laughs> Totoo nga. Sarili laban sa sarili.
I-edit mo yan, self. <laughs>
Siya, ito yung last kasi.
Ay, ang cute niya!
Actually ito, pinili ko to para kay Ella.
Huwag na sila. <laughs>
Pwede mo palang hiramin, Ella. Para sa akin, pero hiramin mo na lang.
Oh, yun lang. Pero,
So, di ba?
ang cute. Very cottagecore din siya.
Oh. May binili ako na short na babagay dito, di ba?
Ay, oo.
Yes, yung binili natin kung saan nawala yung tumbler ko, guys. Okay, huwag natin siya, ano, i-topic. Ay.
<laughs>
Oo eh. So, ito na yun. Apat yun, guys, sa unang shop. Oh, may guess ba kayo kung magkano yun?
Total is 100 pesos for 4 items. Di ko lang alam kung pwede pa siya patawaran kasi 25 na siya. So, feel ko hindi naman din kung nag-try ako. Kasi nakalimutan ko din naman magpatawad. So, see?
Same, nakalimutan ko rin magpatawa.
<laughs>
<laughs> Ano next na? Blue ba yun or... Ito ata? Hindi.
Yung may short.
Ito.
Oo.
So, ito na yung next na shop, guys.
Oo.
<laughs> Dito.
Kasi yan sa
<laughs> Tsaka di ka na nga nagsisleeveless. O, kung talagang friend kayo, alam niyo yan.
kaya nga.
Pag di niyo alam yan, hindi block na kayo. Hindi niyo alam eh. Uy, ito, pakabili namin.
Zem.
Kinanta pa namin to. Oh.
That's espresso.
Bush. Bush. Uy, ang cute. Oh, baka alam niyo na kung kanino to.
<laughs>
Diba?
Of course, it's my new guys.
Ano, ang cute. Oh, cute pala yung back. Oh my.
Oh.
Oh, syempre, dapat may terno siya.
What? Ay, yung una, ano?
<laughs> Oh.
Oh, yung cute.
Acid, parang, ito ba yung sinasabing acid wash?
Oo.
Cute guys, oh. Oh.
Ang cute talaga nito.
Ang pockets. Ito rin.
Giniguess pa ba? <laughs> I-reveal ko na. Ito, 50 pesos. Yung shirt, oo.
Ay, oo.
Yung shirt, 35.
Oo. Oh, may OOTD ka na 85 pesos.
Of course. 50 pesos din yan.
Siya, oh.
Tama ba?
Oo, 50.
Oo.
Diba?
Cute. Siya nagpili nito.
Yung naalala ko, yung sabi niya na ano, gusto niya pang terno sa white niya na shoes. This one. Ito, feeling ko, hihiramin din to ni Ella.
<laughs>
Kasi, naghanap din talaga siya. Pero ako, gusto ko rin kasi ng new wardrobe. Tapos, feeling ko na-adjust to, guys. So, itatahi ko to. Expect nyo magdi-DIY na naman tayo para iusog siya.
Cute. To.
So, wala na siyang botones. Gagano mo. Cute niya. Try ko siya.
Tig-try mo, di ba?
Oo. Wala kayo.
Naalala ko na naman.
Ano ba yan? Ito yung sabi kong bagay dun sa green.
Ang cute. Wala, ang cute din.
Pero, ang ikli niya kaya fun.
Uy, H&M din pala no.
Oo, tingnan guys. H&M.
Nice.
Diba? Kaya, kung sisipagan nyo guys, kaya nyo talagang...
Ano yung inspiration? <laughs> Di ba, guys?
Ano na, kung sumasanib si Kuya Nono sa akin, gano'n.
Ay, yung ano, siguro na ganun.
Oo, ganun siya. 50, 50, 35.
135. Ako 85. Plus 50.
Pwede ba naman yung kape pa? Ito na, ay, hindi. Ito na yung third shop, third shop. Ito yun?
Oo, yan. Yan yung akin yung pantalon. Kasi naman ginawa ko dun eh.
Ang cute nung nakuha niyang pantalon.
Of course.
140.
Lahat na nakahanger, 40 pesos.
Pero yung dress daw, 100.
100. Tapos yung iba ba, 100 pesos. Cute guys. Oh, look.
Show mo yung ano yung pocket, yung sa likod.
May flower.
You know. Cute.
40 pesos.
Ko sana kay Berna kasi baka gusto niya.
Wow.
Tapos ito, may back hip siya. Kasi parang di niya trip. Pero, sige, pwede akong magpahiram.
<laughs>
Wala. Pero kasi Snoopy.
Ay, oo nga.
Ako hindi ko mahilig tumingin.
Ito mo.
Ano lang. Ina-eme lang. Ito, oh. Kasi sabi ko, gusto ko mag-reset ng wardrobe. Reset! <laughs>
Reset. Ako din talaga nagre-reset din ngayon.
No. Yun nga sabi ni Rain, parang yung kay Ella, kung alam niyo yung pantalon ni Ella, na tinutukoy namin, yun na yun.
Iconic pantalon. Okay niya din yun sa ano, Sorsogon.
Yun yung, lahat na kami may nabili siya, wala pa. Kasi, as in, grabe, ang tagal niyang maghanap.
Oo, tas yun nakita niya yun, perfect fit na pants para sa kanya.
Ang dalawang isip pa siya kung bibili niya yun. Tinanong niya pa kami.
Pero maganda, oo.
Kung gusto niyo pa malaman yung pantalon dun sa unang vlog namin.
Oo.
Unang vlog kasi masusunod ko yung madami. Sana next vlog ako, wow,
Yes. Oo.
ito na yung bugso. Ito po ata yung ano, yung gastador meets gastador. Yung, bili mo na, bili mo na. Kasi hinahanap ko to. Oo,
<laughs> But, oo.
Last na kasi naubos yung pera. Unahan niyo muna kung ano binili namin. Siyempre, di yung damit. Guys, you know guys, pero cute kaya, tingnan niyo ako, ito yung kay Rain.
Oo. Siya, guys. Look, look, look.
Hala, ano mo, bagay dun sa espresso, mo.
Kaya nga. Full outfit ako. May na-build akong outfit ngayong araw na to.
Oh, diba? Ang cute.
Ang cute!
Orami. Tapos, nagulat ako nga ito, oh. Uniqlo siya.
Ay, oo.
For 150. 150 din yung kay Rain. Basta yung mga hat. Ay, hat cap.
Hala, 300 pala sa akin.
Ang thumbnail. So, yun nga lang. Nawala yung tumbler ko. Ay! Pangatlong ulit na. Sorry, guys.
Ate, na ba yun? Outfit check! Okay, okay, Nike.
Rain, okay, Shopee. Para tayong ano, nagto-talk show. Sa may sofa kasi kami, guys.
Pero ikaw, para kang suspect.
Ay, nag-isip ako. Suman ko pa, nag-click pa, no? Ay, witness.
Oo, witness.
Hindi ko alam. Dapat bibili namin ni Rain <laughs> yung dalawang bread. Kaso nakita namin to doon sa may counter.
Mas mga addict pa sa matatamis.
Ano nga siya?
Mango graham cake.
Ang grabe. Ang pretty.
Privilege pa.
Sige, sige, ako nga. Oh my God, oh my God.
Oo. Oo. Wala. Wala. Ano na lang kami, nag-cake.
It's yummy.
Oo.
Rain ko
Kaya nga, tingnan mo.
Hindi ko na nahanap yung tumbler. Gusto pa naman yun eh, no?